Sobrang hina ng ikot ng washing machine. Ano mo, kahit naka-strong na, mahina pa rin, diba? Medyo madumi nga lang yung washing namin. Luma na kasi. Almost ano na to, 6 years. So mamaya ayusin natin yan paano natin palalakasin. Sobrang hina, oh. Palakasin natin mamaya to. Patapusin lang natin yung ikot. Turo ko sa inyo kung paano palakasin. Ito na yung washing machine natin. Ito. Tinapin natin matapos yung ikot. Tinanggal natin yung tubig. Ito na. <laughs> Marumi nga lang. Disclaimer lang, marumi. Kasi almost 2018, 2025, 7 years. 7 years na tong washing machine na to na nagagamit. Okay, so humina na yung ikot ngayon. Palakasin natin. Tingnan natin kung paano natin mapapalakas to. Okay, so tingnan ko muna kung paano. Okay. Try natin silipin yung tingin ko sa belt lang to. Baka sa belt check natin, okay? So yun, tanggal na natin yung belt at marumi. <laughs> Okay, so sa belt, okay. Kaya mahina yung ikot ng washing machine dahil sa belt, kita nyo. Yun, okay na. Kita nyo ba? Kinayod niya na, okay? So try muna natin palitan ng belt to. Pag hindi pa nakuha sa belt, check natin yung capacitor dyan, okay? So belt muna, palitan muna natin to. Bili muna tayo ng belt sa electronic supplies. Nakabili na tayo ng bagong belt ng ating nire-repair na washing machine. So ito yung dati. Ayan, kita nyo. Yan o. Napudpud na. Okay. So lumabas na yung, ayan, pudpud lang. Lumabas, may mga lumabas na ng mga yung rubber niya sa ilalim. Kayod na. Kaya hindi na ganong umikot. Ito naman yung bago. Okay. So pag bibili kayo, dalhin nyo lang yung luma para gagawing sample. Ito yung code nyo, A31. Pagdating dito, A31 din. Okay. So ayan, kakabit na natin. Ikakabit muna natin to, tapos try natin kung magbabago ba. Okay. So ayan, nakabit na natin yung bago. Medyo mahirap <laughs> lang ikabit. Dahil masikip doon sa dulo. Doon sa may ano. Diyan o diyan. Masikip diyan banda. Sobrang sakit sa kamay. Okay. So, basta tama yung pagkakalagay nyo, goods na yan. Okay. So ayan, nakabit naman na natin. Naka-align na dito. So, try natin ngayon kung okay na ba. Lalagyan natin ng tubig. Papakita ko sa inyo. Tapos lalagay natin yung tinanggal nating labahin kanina. Okay. Yan yung level ng tubig natin. Kita nyo yun. So ngayon, lalagay natin yung ito, babalik natin. 1. Ito yung dati nakalagay ah. 2, 3, and 4.
5. Okay, so kung napansin nyo kanina, ang level nun parang ang tubig parang mas mababa pa rito. Ngayon, umabot na siya dito, okay? So, subukan natin paikutin kung magbabago ba. Ayan o, di ba? <laughs> Lakas. Naka-normal pa lang yan. Okay? Lumakas na, di ba? Wala natin tubig. Lumakas na siya, nakita nyo? Naka-normal, lumakas. Pag in-strong pa natin, mukha natin strong. Kanina, halos walang ikot. Oh. Ngayon, tignan nyo. Grabe. Okay, so for the record, yung belt po ay nagkakahalaga lamang ng 130 pesos. Okay, so kung DIY, so check nyo muna yung belt kung sakaling mahina ikot ng washing machine nyo. Okay, so kung dadalhin nyo rin kasi sa mga paggawaan yun, siguro sisingilin kayo ng 400 to 300 pesos. So, yung ginastos lang natin sa repair nito ay 130 pesos. Okay, so simple tips lang po. Maraming salamat sa panonood ng video.